Hey there! Andito ulit tayo sa mga kwento ni Lola Ellen. Hanggat may hininga, may pag-asa. Naalala ko nga, naalala ko nga pala, noong bago-bago nawala ang aking asawa. Nasa kwarto ako nag-iisa at naramdaman ko yung lungkot. Lungkot na parang napakabigat, napakabigat dalhin. Ako, mag-isa, palalakihin ko ang aking mga anak, ang aking dalawang anak. Ang hirap isipin hanggat kum- merong kumatok sa pinto ang tatay ko. Sabi niya sa akin, Ellen, kumain ka naman. Oo, nandyan na ako, may problema. Masakit, masakit para sa iyo ang nangyayari. Pero tandaan mo, huwag kang bibitaw kay Lord. Parati kang kakapit sa Kanya. The more na nasasaktan ka, the more na kumapit ka sa Kanya. Hindi ko pinansin. Hindi ko siya pinansin. Pero lahat tumatak sa isip ko. Bakit hindi ko nga subukan na lumapit kay Lord? At nung oras na yon, ah, ibinaba ko yung ulo ko, you know, I bow my head na, Lord, tulungan mo naman ako. Parang hindi ko na rin kaya. Paano ba to? Bigyan mo naman ako ng lakas. Bigyan mo ako ng direksyon sa buhay. Hindi ko alam ang, hindi ko na alam kung ano pa sasabihin sa kanya. Yun lang. At yun lang. Hindi natin kailangan ng mga ma-elaborate mo pa ang iyong pagdadasal, ganito, ganyan. Si Lord, kahit sabihin mo lang, Lord, tulungan mo naman ako. Nalulungkot naman ako. Yung mga maigsi lang na gano'n sa pang, kahit sa pang-araw-araw natin. Kahit